Hindi nyo pwedeng sabihin na chat-chat lang yan. Lahat ng mga cheating nagsisimula sa chatting. Kaya nga ang sinasabi ko, sana maging lesson to sa ating lahat. Pag ikaw ay nasa isang commitment, kapag ikaw ay nasa isang relasyon, hindi pwede na nakikipag-fling ka rin or nakikipag-chat ka rin sa ibang mga babae. Kasi alam mo, sa totoo lang, hindi ko talaga makita yung rason, hindi ko talaga makita yung purpose kung bakit kinakailangan nating makipag-chat na makipag-chat sa ating mga opposite sex na tayo ay may jowa. Hindi ko mapag-connect, hindi ko talaga makita kung papaano at bakit anong kailangan mo na kinakailangan mag-good morning ka, kumain ka na ba, anong ginagawa mo ngayon, saan ka ngayon. Bakit natin kinakailangan gawin yon? Wherein, meron tayong isang commitment, meron tayong karelasyon. At kung hindi kontento yung sa atin yung isang tao, pakawalan nyo na lang. Kasi ikaw at ikaw lang din ang masasaktan. Lagi kang hindi magiging enough. Lagi kang hindi magiging sapat. Hahanap at hahanap siya ng iba. Ulit-ulit lang na masasaktan ka. I think red flag na yon. Kasi 'di ba, tinuturo ko sa inyo dito, sa isang relasyon, maraming mga red flags. Pag hindi natin in-avoid yung isang tao at hindi natin in-stop yung relationship natin sa isang tao despite of all the red flags, tayo rin yung magiging kawawa sa huli. Ito yun eh. Kung mahal ka niya, hindi siya magbibigay ng oras sa iba. Kung mahal ka niya, hindi siya maghahanap ng iba. Pwede kasing sabihin na mahal kita, I love you, pero wala sa gawa. Pwede niyang sabihin na mahal kita, ikaw lang talaga. No, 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 no. Kasi pwede natin sabihin sa isang tao na mahal natin siya, pero hindi naman nakikita sa ating gawa. Hindi nakikita sa gawa kasi anong ginagawa niya kapag wala ka? Bakit siya nakikipag-chat sa iba? Bakit naghahanap ng iba? Kasi kung mahal ka, sapat ka na eh. Sa mga taong mahal tayo, we will always be enough. Pero kung hindi ka sapat kasi naghahanap ng iba, ibig sabihin hindi ka mahal. Kasi kung mahal ka, kahit may mga kakulangan ka pa, tatanggapin niya yun kasi mahal ka eh. Pero yung point na naghahanap siya ng iba, bakit? Ibig sabihin, hindi siya kontento sa'yo. Ibig sabihin, hindi buo yung pagmamahal niya sa'yo. Yun yung love eh. Yung totoong love is not when everything's perfect. Love is when there are imperfect situations with imperfect people, but then you still accept them, you still love them, you still care for them kahit na imperfect silang mga tao. Hindi lang natin minamahal ang isang tao kasi perpekto siya, kundi minamahal natin siya kasi tanggap natin siya. Minsan, nagmamahal tayo ng mga tao na iba sila mag-express ng love. Hindi man sila sweet, pero faithful sila. Hindi man sila sweet, pero loyal sila. Hindi man sila sweet, pero laging nandyan para sa'yo. Hindi man sila sweet, pero nagtatrabaho sila para ma-provide yung pangangailangan mo kasi mahal ka nila. What we need to do is accept. I-accept natin na nagmahal tayo, pero yung taong gusto natin, hindi tayo kayang mahalin katulad ng pagmamahal natin. Kailangan natin tanggapin, everything begins and ends in acceptance. Kung hindi natin matatanggap yung nangyari, hindi talaga tayo makakapag-move on, di ba? Kasabay ng pag-accept mo is